Mabuhay mahal kong pamilya, mga kasama ko sa paglalakbay tungo sa mas malalim na pag-unawa sa ating sarili at sa misteryo ng buhay. Ngayon mayroon akong ihahayag sa inyo na napakakapangyarihan at maaaring magpabago ng inyong pananaw sa mga kakaibang panaginip ninyo. Sabihin nating hindi lang sila basta-basta bunga ng inyong pagod o stress. Ano kaya kung ang mga kakaibang panaginip na ito ay senyales, isang malinaw na tanda na kayo ay may kaluluwang pinili, isang espesyal na nilalang na may dakilang layunin sa mundong ito? Kaya kung nakakaranas kayo ng mga panaginip na talagang nagpapaisip sa inyo, nagdudulot ng kaba, o kaya naman ay kakaibang ligaya at pakiramdam na may nais iparating, hindi kayo nag-iisa. At kung ito ay tumatagos sa inyong puso at nagpaparamdam sa inyo na may mas malalim na mensahe ang buhay para sa inyo, manatili kayo dahil sa mga susunod na minuto babasagin natin ang mga limitasyon ng ating pag-isip. Ihahayag ko sa inyo ang pitong kakaibang panaginip na madalas ay senyales ng isang kaluluwang pinili. At hindi lang iyan, tutulungan ko kayo na maunawaan kung paano ninyo gagamitin ang mga kaalamang ito upang mas mapalapit kayo sa inyong tunay na layunin at matupad ang inyong itinakdang kapalaran. Maniwala kayo, malaking pagbabago ang mangyayari pagkatapos ninyong marinig ito. Sa ating paglalakbay, maraming tao ang nagtataka sa mga panaginip, lalo na sa mga kakaiba. Naitanong niyo na ba sa sarili ninyo kung bakit minsan ay nananaginip kayo ng tila imposibleng mga bagay? Bakit may mga eksena na tila pelikula at puno ng simbolismo na nag-iwan sa atin ng palaisipan? Katulad na lamang ni Aling Nena, isang simpleng nanay na mahilig magluto ng kakanin. Madalas siyang managinip ng lumilipad, ngunit hindi siya makapunta sa kanyang nais puntahan. Sa simula ay binaliwala niya ito, iniisip niyang dahil lang sa pagod. Ngunit paulit-ulit itong nangyayari na tila may nais ipahiwatig. Naramdaman niya ang matinding frustration sa panaginip at kahit sa gising niya ay dala-dala niya ang pakiramdam na mayroon siyang hindi natutupad. At diyan mismo pumapasok ang ating pag-uusapan ngayon. Ang mga panaginip na ito ay hindi lang basta-basta random na impormasyon mula sa ating utak. Ayon sa neurosiyensya, ang ating utak ay gumagawa ng mga koneksyon habang tayo ay natutulog at ang ating subconscious mind ay nagpapahayag ng mga nararamdaman, takot at pagnanais sa pamamagitan ng mga simbolo. Ngunit higit pa rito sa spiritual na aspeto, naniniwala tayo na ang ating mga panaginip ay maaaring pintuan sa mas malalim na karunungan, mga mensahe mula sa banal na may kapal mismo o mula sa ating mas mataas na sarili. Kayo mga pinipili, ang inyong kaluluwa ay may mas matalas na koneksyon sa universo. Kaya ang mga mensahe na natatanggap niyo ay mas malalim at mas makabuluhan. Naranasan niyo na bang managinip na kayo ay nahuhulog ngunit hindi naman talaga lumalapat sa lupa?
Ito ang ating unang kakaibang panaginip. Kung madalas niyo itong maranasan, hindi ito senyales ng kamalasan. Bagkus ito ay isang malakas na indikasyon ng inyong kakayahang humarap sa mga hamon at takot. Ang pagkahulog sa panaginip ay madalas sumasalamin sa takot sa pagkabigo o kawalan ng kontrol sa isang sitwasyon. Ngunit kung hindi kayo nalalaglag sa lupa, ito ay nagpapahiwatig na kahit sa pinakamadilim ninyong sitwasyon, may invisible net na sumasalo sa inyo. Ito ay proteksyon at patunay na may mas malaking puwersa ang gumagabay sa inyo. Ipinapakita nito na kayo ay may tapang na harapin ang mga bagong simula at may kakayahang bumangon anumang mangyari. Ang inyong kaluluwa ay pinili upang maging matatag at huwag sumuko. Ikalawa, ang panaginip na lumilipad. Ito ay isa sa mga pinakamakapangyarihang panaginip na sumisimbolo sa kalayaan, paglampas sa mga limitasyon at pagtuklas ng inyong tunay na potensyal. Tulad ni Aling Nena na nagkaroon ng panaginip na lumilipad ngunit hindi makalipad sa gusto niyang destinasyon. Ang panaginip na ito para sa isang kaluluwang pinili ay hindi lang basta-basta simpleng paglipad. Ito ay nagpapahiwatig na kayo ay nakatadhana para sa mas malalaking bagay na kaya ninyong lampasan ang mga hadlang na inyong nararamdaman sa gising. Kung minsan ay may mga sagabal sa inyong paglipad sa panaginip, ito ay sumisimbolo sa mga internal na takot o limitasyon na kailangan ninyong harapin upang ganap na makalipad. Ang mensahe ay malinaw. Malaki ang inyong kakayahan at oras na para bitawan ang mga bagay na pumipigil sa inyo. Huwag kayong matakot lumipad. Ngayon dumako tayo sa ikatlong kakaibang panaginip, ang hinahabol kayo, ngunit hindi kayo makatakbo o ang inyong pagtakbo ay napakabagal. Alam kong marami sa inyo ang nakaranas na nito at nakakakaba talaga, hindi ba? Ang panaginip na ito ay madalas na konektado sa mga bagay na iniiwasan nyo sa inyong buhay, mga problema, responsibilidad o mga katotohanang mahirap tanggapin. Ngunit para sa isang kaluluwang pinili, ang panaginip na ito ay isang wake-up call. Ito ay nagpapahiwatig na oras na para harapin ang mga pinagtataguan nyo. Ang pagiging hindi makatakbo ay maaaring senyales na ang inyong subconscious ay pinipilit kayong maging hindi reaksyonaryo kundi proaktiba. Huminga ng malalim at tingnan ang mga humahabol sa inyo. Ano ang kanilang kinakatawan? Dahil ang kaluluwang pinili ay may kakayahang harapin at talunin ang anumang hamon basta't maglakas loob kayong lumingon at tumayo. Ang ikaapat na kakaibang panaginip ay ang maligaw sa isang maze o madilim na lugar. Maaaring nakakaranas kayo ng pakiramdam na nalilito sa inyong buhay, hindi alam ang direksyon o kung ano ang susunod na hakbang.
Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa inyong spiritual na paglalakbay. Ang maze ay ang inyong paghahanap ng layunin, ang madilim na lugar ay ang mga panahon ng kawalan ng pag-asa o pagkalito. Ngunit ang kaluluwang pinili ay hindi kailanman ganap na mawawala. Sa bawat kanto ng maze mayroong aral. Sa bawat kadiliman may potensyal na liwanag. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala na kahit gaano kahirap ang sitwasyon sa huli ay makakahanap kayo ng paraan palabas. Ang inyong intuisyon ng inyong panloob na gabay ay napakalakas kaya huwag itong baliwalain. Sa bawat pagkaligaw mas nagiging malinaw ang inyong destinasyon. Nais kong malaman kung ano ang nararamdaman niyo sa mga mensaheng ito. Sabihin niyo sa akin sa comment section kung saan kayo nanonood at kung ito ba ay tumatagos sa inyong puso. Malaking tulong ito sa akin upang mas maintindihan ang ating pamilya at makalikha pa ng mas maraming transformatibong nilalaman. Ikalima, ang panaginip na nakakita o nakausap kayo ng isang matandang figura o ninuno. Hindi ito basta-basta simpleng paggunita sa nakaraan. Ito ay isang direktang koneksyon sa inyong angkan at sa mas malalim na karunungan ng inyong kaluluwa. Ang matandang figura ay maaaring representasyon ng inyong sariling inner wisdom, ng inyong mga gabay spiritual o ng mga aral na kailangan niyong matutunan mula sa nakaraan. Para sa isang kaluluwang pinili, ang panaginip na ito ay isang paalala na mayroon kayong saganang pinagmulan ng lakas at karunungan. Ang mga mensahe na ibinibigay nila kahit sa panaginip lamang ay mahalaga. Pakinggan sila. Maaaring may kailangan silang ipayo sa inyo tungkol sa inyong landas. Kayo ay bahagi ng isang mahabang linya ng mga tao na may layunin kaya't mayaman kayo sa spiritual na pamana. Ika-anim, ang panaginip na nakikipag-usap kayo sa mga hayop o kalikasan. Ilang beses na ba kayong nanaginip na naintindihan niyo ang huni ng ibon, ang bulong ng hangin, o ang galaw ng mga hayop? Ito ay nagpapahiwatig ng inyong malalim na koneksyon sa universo at sa lahat ng nilalang. Ang kaluluwang pinili ay madalas mayroong innate empathy at intuition na mas matalas kaysa sa ordinaryong tao. Ang panaginip na ito ay nagsasabi na oras na para pakinggan ang mga mensahe mula sa kalikasan. Ang mga hayop ay madalas na nagdadala ng mga simbolikong kahulugan. Halimbawa, ang agila ay sumisimbolo sa malawak na pananaw, ang ahas ay pagbabago at pagpapagaling. Ang pakikipag-ugnayan sa kanila sa panaginip ay senyales na kayo ay sensitibo sa mga energy sa paligid at kayo ay may kakayahang maging tulay sa pagitan ng spiritual at pisikal na mundo.
Ang inyong puso ay malawak at kayo ay nakatadhana na maging tagapangalaga o tagapaghatid ng kapayapaan. At panghuli ang ikapitong kakaibang panaginip, ang makakita ng maningning na liwanag o banal na simbolo. Maaaring ito ay isang napakaliwanag na ilaw na walang pinagmulan o isang simbolo tulad ng krus, bituin o kahit na isang anghel. Ito ang pinakamalakas na senyales ng isang spiritual awakening at ng direktang koneksyon sa banal na may kapal. Kung nararanasan niyo ito, ito ay nagpapahiwatig na kayo ay nasa tamang landas patungo sa inyong spiritual na destinasyon. Ang liwanag ay sumisimbolo sa kaliwanagan, sa katotohanan at sa divine presence. Ang mga simbolo naman ay mga personal na mensahe na may malalim na kahulugan para sa inyo. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa inyo na kayo ay minamahal, protektado at ginagabayan. Kayo ay pinili hindi para maging ordinaryo, kundi para maging isang instrumento ng pag-asa at pagbabago sa mundo. Ang inyong kaluluwa ay may kakayahang magbigay liwanag sa iba. Ngayong nalaman na ninyo ang pitong kakaibang panaginip na senyales ng isang kaluluwang pinili, ano ang gagawin niyo? Una sa lahat, magsimula kayong magsulat ng inyong dream journal. Sa bawat paggising, isulat ang lahat ng inyong naaalala sa panaginip, gaano man ito kakaiba o kalabo. Sa paglipas ng panahon, makikita ninyo ang mga pattern at mas maintindihan niyo ang mga mensahe na ipinapadala sa inyo. Ikalawa, magnilay-nilay. Maglaan ng ilang minuto araw-araw upang magtanong sa inyong sarili kung ano ang posibleng ibig sabihin ng inyong panaginip. Hayaan niyong ang inyong intuisyon ang maging gabay. Walang mas magaling na interpreter ng inyong panaginip kundi kayo mismo. Ang inyong utak ay may kakayahang kumuha ng mga impormasyon at kumonekta sa mga ito. Alalahanin niyo, kayo ay espesyal. Hindi kayo ordinaryo. Ang inyong mga panaginip ay hindi lang basta-basta. Ang mga ito ay mga mensahe mula sa mas mataas na dimensyon na nagpapaalala sa inyo ng inyong tunay na halaga at ng inyong dakilang layunin. Huwag ninyong baliwalain ang mga ito. Ang bawat kakaibang panaginip ay isang paanyaya upang mas malalim na tuklasin ang inyong sarili at ang inyong koneksyon sa universo. Sa kabila ng pagkalito o takot na maaaring idulot ng mga panaginip na ito, isipin na ang mga ito ay gabay. Ito ay nagbibigay ng direksyon. At ito ay nagsasabi sa inyo na hindi kayo nag-iisa sa inyong paglalakbay. Kaya nga, mahal kong pamilya, huwag na huwag ninyong kakalimutan na ang inyong potensyal ay mas malaki kaysa sa iniisip ninyo. Kayo ay nilikha para sa isang pambihirang bagay. Ang inyong kwento ay hindi nagtatapos dito. Ang pinakamahusay na bahagi ng inyong sarili ay darating pa.
Mayroon kayong lahat ng kailangan sa loob ninyo upang matupad ang inyong kapalaran. Maging mapagmasid sa inyong mga panaginip, maging bukas sa mga mensahe na inyong natatanggap at higit sa lahat manalig sa inyong sarili at sa banal na may kapal. Ngayon ay magsama-sama tayong manalangin. Mahal na Diyos Ama, Panginoon Jesus, Banal na Espiritu, kami ay lumalapit sa iyo ng may mapagpakumbabang puso. Nagpapasalamat kami sa lahat ng mensahe at karunungan na iyong ipinapaabot sa amin maging sa aming mga panaginip. Salamat sa iyong walang sawang paggabay at proteksyon. Hinihiling namin na iyong buksan ang aming mga puso at isipan upang mas maintindihan namin ang mga simbolismo at mensahe na iyong inilalagay sa aming mga panaginip. Bigyan mo kami ng karunungan upang matukoy ang aming tunay na layunin at tapang upang sundin ang landas na iyong itinakda para sa amin. Naniniwala kami na kami ay pinili, may dakilang layunin ang aming pag-iral. Gabayan mo kami sa bawat hakbang, bigyan mo kami ng lakas upang harapin ang anumang hamon. Protektahan mo kami mula sa lahat ng masama at punuin mo ang aming mga puso ng pag-asa, kapayapaan at pagmamahal. Turuan mo kaming magtiwala sa aming intuisyon at sa iyong dakilang plano para sa aming buhay. Gawin mo kaming liwanag at inspirasyon sa aming kapwa. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Salamat sa inyong pananatili hanggang sa huling sandali ng mahalagang mensahe na ito. Kung naramdaman niyo ang pagbabago at ang pag-asa sa inyong puso, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel na ito at pindutin ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga susunod nating paglalakbay tungo sa personal na pagbabago at spiritual na pag-unlad. At kung gusto ninyong malaman pa ang tungkol sa pagtuklas ng inyong tunay na layunin, tingnan niyo ang video na ito na magbibigay pa ng mas malalim na kaalaman sa kung paano ninyo gagamitin ang inyong mga natatanging talento. Ibahagi ang inyong mga karanasan sa comment section, mahalaga ang inyong kwento. Hanggang sa muli, tandaan niyo kayo ay minamahal at kayo ay may mahalagang layunin sa buhay. Pagpalain nawa kayo.